Ang pamagat, Ang Inggit na Mangkukulam Part two. Pero kung narito ka sa video natin na ito at hindi mo pa napapanood ang Part one, nirerekomenda ko na panoorin muna ang Part one ng video natin na ito upang mas maintindihan ang ating kwento. At bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung mahilig kayo sa kagaya ng mga ganitong kwento na kapupulutan ng moral lesson, maaari bang pakisubscribe ang ating munting channel na Vando Vlog. Maraming salamat at dumako na tayo sa ating kwento. Bagamat natakot si Isabella sa pag-iisip na makilala ang masamang mangkukulam, ang pagmamahal niya sa kanyang hardin ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob. Kumuha siya ng isang basket na puno ng ilang prutas at bulaklak na natitira at pumunta sa madilim na kagubatan. Matapos ang mahabang paglalakbay sa matitinik na palumpong at malilim na puno, narating niya ang madilim na tore ni Zelara. Laking gulat ni Zelara nang makita ang prinsesa sa kanyang pintuan. "Anong ginagawa mo dito?" Angal ng bruha. "Naparito ka ba upang humingi ng iyong hardin pabalik?" Umiling si Isabella. "Hindi. Naparito ako upang ibahagi sa iyo ang natitira ko," sabi niya na iniabot ang basket. "Naniniwala ako na ang kabaitan ay makapagpapagaling kahit na ang pinakamadilim na puso." Natigilan si Zelara. Wala pang nagpakita sa kanyang kabaitan noon pa man. Nagsimulang matunaw ang malamig niyang puso habang nakatingin sa regalo. Sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, naramdaman ni Zelara ang kakaibang init sa loob niya. Ano, ano itong pakiramdam?" Nauutal na sabi ni Zelara. Bigla niyang napagtanto kung gaano siya naging malungkot at mapait, nabubuhay sa lahat ng mga taon na ito sa inggit. Napuno ng luha ang mga mata ng bruha habang nakatingin kay Isabella. "I'm sorry," mahinang sabi ni Zelara. "Nagseselos ako sa kaligayahan mo. Naisip ko na kung sisirain ko ang iyong hardin, mas magiging masaya ako. Ngunit ang lahat ng ginawa nito ay nagpasama sa akin." Ngumiti ng malumanay si Isabella. "Hindi pa huli ang lahat para magbago, Zelara. Kung gusto mo, maaari tayong magtulungan upang maibalik ang hardin." Tumango si Zelara, pinunasan ang kanyang mga luha. Magkasamang bumalik sa kaharian ang prinsesa at ang bruha. Sa mahika ni Flora at makapangyarihang spell ni Zelara, pinagaling nila ang hardin.
Ang mga bulaklak ay namumulaklak ng mas maliwanag kaysa dati, at ang mga prutas ay lalong tumamis. Ang mga tao sa kaharian ay namangha sa pagbabago. Mula sa araw na iyon, tinalikuran ni Zilara ang kanyang masasamang paraan. Naging matalik na magkaibigan sila ni Prinsesa Isabella. Magkatabi silang nag-aalaga sa Enchanted Garden. Ginamit pa ni Zilara ang kanyang mahika upang tulungan ang kaharian na umunlad, at ang dati niyang madilim na puso ay napuno ng kagalakan. Moral ng kwento: Ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa kabaitan, hindi selos. Ang inggit ay maaaring maging mapait at malungkot sa ating mga puso, ngunit sa kabaitan, maging ang pinakamadilim na puso ay maaaring magbago. Laging piliin ang kabaitan, dahil ito ang pinakamakapangyarihang mahika sa lahat.